So ayan guys, oh. Sumugwelas. Sumugwelas, maliliit pa. Dalawang puno yan guys dito. Ayan oh. Ito yung isa yun oh. Yun. Ito isa. Maliliit pa yung bunga. So mga April yan, hinog na yan. Magugulang na. So papakita ko muna sa inyo yung aking gibano dito. Ko wala na yata. Anak ko, wala na nga. Kinuha na. Kinuha na guys yung isa. Yung isa oh, liit. Kailan puro langgam na. Ito yung isa oh. Pinitasan na yan oh. Kuha na yung isa, naunahan tayo. Tayo ang nagtanim. <laughs> Iba yung kumain. Ayan. Grabe guys ah. 2 linggo na akong hindi nakakapunta dito. Ayan yung isang puno kong saging guys. Yung bangka ko. Oh, tagal na to, hindi pa rin naakyat ni Boy. Parang may gumagamit din na ano ah. So ibig sabihin, nag-harvest na si Boy ng talaba. Parang iba yung ano nito ah. Guys, yung likod ng aking mansion guys oh. Hirap, hirap pag nag-iisa ka lang guys, ano. Wala kasi dito yung asawa ko. Yun, guys. Yun yung alimanguhan ko. Yan. Panggal. Ito yung gano'ng kahirap dito ang tao. Nanguhuli ng alimango para lang magkapera. So ayan guys yung alimanguhan ko. Parang hindi na yata pinapakain to ni Bayaw. Grabe. Tingnan natin. Ayan guys. Ayan guys, alimanguhan ko. Sana may laman pa. Huwag naman sanang ano, mawala. Maano lang man yung ano, yung gastos dito. Gastos tsaka pagod. Pag dito masikaso, ubos to lahat. Bibilis pa naman kami dito ng tao. Wala man lang ginalaw si Bayaw dito sa alimanguhan. Grabe.
Gusto pera agad. Guys, oh. Maliliit pa talaga siya. Ayan guys, maliliit pa talaga yung alimango. Yun. Yun. Yun guys, alimango. Maliit pa talaga siya. So ayan guys, hanggang dito na lang tong video na to. Maraming salamat nga pala sa inyo. Sana huwag kayong magsawa sa mga video ko kahit pangit. Bye bye. Love you.